I don't know kung nare-realize ng marami sa ating mga kababayan kung gaano kalaki itong problemang dulot ng mga sindikatong ito. Ako, I don't buy the argument of some people. Ako, nadidinig ko, no? Nakakadismaya. Sinasabi nila, you have to make a distinction between legal and illegal POGOs. E tingnan niyo yung datos, di ba? Pakinggan yung sinasabi ng PAOCC. Sila nagsasabi na yung lisensya galing sa PAGCOR, yung pagiging legal nila, front lang yon for those illegal activities. Kasi by its very nature, POGO is illegal, di ba? Panoorin niyo uli yung ginawa natin explainer dyan. Bawal yan sa China, no? Bawal sa kanila yung gambling at bawal sa kanilang mga citizens yung mag-engage in the gambling business overseas. Tayo naman, salamat sa dating Pangulo, eh talaga in-embrace natin, no? Wholeheartedly, itong mga POGOs na ito. So ngayon, ramdam na ramdam natin yung problema. Ang advice ko po sa ating mga botante, sa inyo po, mga nakikinig, alam po natin marami pa rin mga bulag-bulagan ng mga Pilipino, no? Marami pa rin po mga, ayoko sabihin tanga, pero minsan gano'n na rin eh. Yung bulag na bulag dun sa mga kandidato, dun sa mga political personalities na halos sambahin na nila o himurin yung talampakan. Kung meron pa kayong natitirang katiting na pagmamahal sa inyong bayan, sa kinabukasan ng inyong mga anak, inyong mga apo, kung nare-realize nyo, base sa mga lumalabas na facts, kung gaano kasama at katindi yung problema na dulot nitong mga POGO na ito, eh sana po, iwaksi nyo na po, huwag nyo na pong suportahan yung mga alam nyo mga politiko na dikit na dikit sa mga POGO. Hindi po mahirap malaman yan. Okay? Hindi po siya malaking sekreto. Madaling malaman. Maski sa local or even sa national. Pwede niyo i-identify, pag ito nanalo sa ganitong posisyon, sigurado ko, lalo mamamayagpag yung POGO. Minsan kasi, nagiging mas makasarili yung marami sa atin eh, no? Ano ibig sabihin ko dito? Kunwari, ikaw may-ari ka ng isang condo, may-ari ka ng isang bahay, lumapit sa yung POGO, babayaran ko yung bahay mo, cash, doblehin natin. Eh, ikaw naman, nagbebenta mo na. Tapos kayo magkakapit bahay sa subdivision, ganun din yung mentality. Quick. Quick. Diba? Mabilis na pera. Ayun, before you know it, infested na ng mga POGO syndicate yung inyong community. Nagpapatayan na. Ngayon, yung Homeowners Association nyo na mga problema. O baka minsan, pati Homeowners Association, ini-encourage yung mga ganyan. Diba? Ang isa sa mga response na dapat na ginagawa natin dyan, yung vigilance eh, no? Again, yung vigilance, dapat yan, meron din syempreng limits yan. Hindi naman pwedeng vigilant ka tapos lahat na makita mo Chinese, o POGO yan, di ba?
Dapat meron din tayong distinction. This should not lead to tinatawag nating discrimination, di ba? Yung xenophobia. No? Pero dapat mulat yung mga mata natin. Kasi yan yung nangyayari sa Cagayan, yung binabanggit ni Mr. Winston Casio. Dapat kabahan kayo yan, di ba? Kung ganyang karami, 10 yung Pogo Hubs, sabi niya, doon sa Santa Ana, Cagayan. I-google nyo na lang po kung gaano ka-strategic o critical yung lugar na yan. Bakit kaya siya yung of all places pinupuntahan ng mga Pogo? Di ba? Eh ngayon, eh, well again, buti at least tinututukan to ng current administration itong problema ng Pogo. Eh kasi, eto, miski naman pagbalik-balik rin niya yung mga facts eh, no? Eh talaga maraming salamat po, Tatay Digong Duterte. Dahil talaga namayagpag po yung Pogo sa ilalim ninyo. No? Kami sinisingil talaga natin yung mga nating na, yung, 'di ba, alam niyo naman yung sistema ng politika natin, yung mga dating kaalyado ni Duterte, ngayon tumalon dito kay Bongbong Marcos. Alam niyo naman, self-preservation, kanya-kanyang kasipsipan or political survival. Eh, talaga sinisingil natin yung mga nakakausap natin diyan eh, no? Yung tipong ang tagal-tagal sumipsip dito kay Duterte, tapos biglang tumalon kay Marcos, todo sipsip dito kay Marcos. Ang problema, eh hindi parehong-pareho yung kanilang ano eh, yung kanilang mga tindig eh sa issue, di ba? For example, sa China, magkaiba sila. Dito sa Pogo, magkaiba sila. Eh yung mga sipsip, naiiba rin, di ba? Adjustable yung kanilang posisyon. Dati, pro-Pogo, ngayon anti-Pogo. Ang sinasabi ko, mapapakinabangan niyo yung kanilang posisyon ngayon. Pero huwag niyo isipin na wagas o dalisay ang kanilang mga intensyon. Mga oportunista po yung mga yan. Kakapal ng mga pagmumukha, ano? Yan ang sinasabi ko. Yan sa mga Pogo na yan. Abangan nyo. Yung kahapon, ang topic natin, yung senatorial preview, senatorial election preview sa 2025. Oh. Sa tingin nyo ba, eh, ito na, isa-isahin nyo na lang yung mga lumalabas sa mga pangalan dyan. Sino sa tingin nyo dyan yung mukhang protector ng Pogo? Eh, hindi pong pag yan yung mga nanalo, eh talagang boboto yan in support of Pogo. Sa akin, at least, nakatutok yung current administration ngayon. Pero minsan magtataka rin kayo, no? Kanina, nabasa ko lang, may recommendation na yung Department of Finance under Secretary Ralph Recto para iba na yung mga Pogo na yan. Hindi naman po rocket science, no? Pag inisip natin, ano ba yung dulot na buti ng Pogo kumpara dun sa kasamaan na dulot nila? Eh talagang negative, no? Mas maraming kasamaan. Yung social cost na tinatawag ng mga Pogo na yan kumpara dun sa relatively hindi naman kalakihan na ambag nila sa ating ekonomiya. Actually, hindi na relatively, katiting. Okay? Less than 1%.
Oh. Ako, ang iniisip ko, eh bakit tahimik pa rin po ito si Pangulong Marcos pagdating din sa mga Pogo? Mas maganda kung magsalita na kayo, Mr. President. Eh kumikilos na yung mga tao nyo against Pogo eh. Eh kayo, tatahi-tahimik kayo dyan. Hindi naman natin pwedeng sabihin na busy-busy kayo. Eh kitang-kita nyo naman, napaka-immediate nitong threat na ito eh. 'Di ba? It's a national security issue na nga eh. Oh. Mas maganda kung magsalita kayo. Ano po ba tindig nyo pagdating sa Pogo? Para mas luminaw doon sa mga ahensya, doon sa mga politiko, kung ano ba dapat yung ginagawa diyan sa mga Pogo na yan. Oh. Eh syempre, yung mga local governments, eh malaki rin syempre yung responsibility sa mga yan. Kung pinapapasok nila yung Pogo, di ba? Eh ngayon, nagigising na yung iba. Pero <laughs> minsan pag inisip nyo, ang dali kasing kontrolin ng mga local officials eh, no? Ng iba. Oh, suportahan mo lang yung kanilang kampanya sa eleksyon, tapalan mo ng pera, papapasukin ka, nahawakan mo na yung konseho, o lagyan mo yung mga konsehal o yung mga bukal, o edi pasok yung Pogo. O, tapalan mo ng pera, lahat ng mga opisyal. Eh, afford na afford yung mga Pogo, kayang-kaya nilang gawin yan eh. O, ano mangyayari dun sa mga residente? Magigising kayo, o ba, ang laki na ng compound dito, ano ba nangyayari dyan? Hindi nyo alam, may mga tinotorture na pala dyan. O. Ayan, syempre, huwag tayo maging makasarili. Syempre, sabihin ng iba, eh, nakikinabang kami kay mayor eh. Nakikinabang kami kay governor eh. O kay congressman, o kay councilor. O, eh kasi dahil, miski alam namin Pogo sila, eh bumabalik naman sa amin yung benepisyo. Nabibigyan kami ng konting ayuda. Eh. Okay, syempre, marami talaga yung nangangailangan, pero pag tinignan natin yung big picture, eh napakalaking salot ang dulot nito kumpara dun sa mga immediate na benefits na nakikita natin. Ayun. Ang sa akin lang, tutukan po natin itong mga Pogo na ito.